Everyone, nandito kami sa labas. Dito kami matutulog ngayon ni Rashmia. Dahil mas mahangin dito kaysa sa loob ng bahay. Ayan. Bago yan, kakain muna kami ng peanut. Guys. Adi din, ilikod mo utang eh. <laughs> Tawa na. Ni Manangin. Mm, maaliwalas dito. Oh, oh di ba? Oh. Mm. Ayan. Dito kami sa labas, mas mahangin kasi. Yes, buksan na natin. Hangin. Ang hangin dito sa labas. Oh. Fresh. Fresh, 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 everyone. Mga kaprobinsya. Oh. Araw akong naglalaba. Araw-araw din akong gumagawa ng ano. Alam niyo yun, oh, yun. Lagayan na naman yun ng sibuyas. Kasi pag sa baba ay hukay ng mga pato at manok. Kaya, ayun, lagayan ng sibuyas. Gumawa ako kaninang umaga. Ay, kahapon pala nang nagabihan na ako. Tapos tinuloy ko kaninang umaga. Everyone, sleep na po kami. See you again to our next video.